Maging Pariseo o maging santo? Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ay hango sa Lucas chapter eleven verses forty-two to forty-six. Pumili ka, maging Pariseo o maging santo o santa. Sa darating na undas, kapag nasa sementeryo ka at inaalala mo ang mga yumaong mahal sa buhay, at kapag may mga taong na basta na lamang naglalakad o tumatawid sa libingan ng iyong mahal sa buhay, ayaw na ayaw natin ito. Dahil parang hindi nila namamalayan na may nakahimlay at parang walang nakalibing doon. Sa ating pagbasa sa verse forty-four, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, "Kahabag-habag kayo, sapagkat para kayong mga libingang walang tanda, kaya't nalalakaran ng mga tao nang hindi nila namamalayan." Ibig sabihin, ang mga Pariseo ay makakalimutan ng mga tao na kahit libingan o puntod nila ay walang tanda o walang nakakaalam. Nabaon sila sa limot. Ikumpara natin ito sa mga santo. Sa ating mga Katoliko, ang mga santo ay mayroong mga imahe o larawan o mga icons, may mga monumento. Yung ibang santo, yung libingan nila ay ginagawang shrine o dambana. Maraming mga santo, nakapangalan sa kanila yung mga simbahan o parokya, mga paaralan, mga barangay, mga bayan o lungsod, mga isla. Hindi gaya ng mga Pariseo, ang mga santo ay ating laging inaalala at palatandaan natin ang kanilang pamumuhay ng banal at makadiyos. Ang mga Pariseo, binibigay nila ang ikasampung bahagi ng yerba buena, ruda at iba pang halamang panimpla sa pagkain. Ngunit kinakaligtaan naman nila ang katarungan at ang pag-ibig sa Diyos. Ang mga santo, hindi lang ikasampu. Ibinibigay nila lahat para sa Diyos at para sa iba, kasabay ng paglilingkod para sa katarungan at pag-ibig sa Diyos. Ang mga Pariseo, mahilig sila sa mga upuang pangdangal sa mga sinagoga. Ibig nilang pagpugayan sila sa mga palengke. Ang mga santo, hindi sila umuupo sa buhay nila. Itinatayo nila ang pangalan at simbahan ni Jesus. Itinataas nila ang Diyos, si Jesus sa kanilang kababaang loob. Ipinupugay sa araw-araw ang Diyos sa grasya ni Jesus, saan man sila tawagin ng Banal na Espiritu.
Maging Pariseo o maging santo? Pumili ka, kaibigan. Kung medyo bata ka pa, hindi masyadong maaga. Kung medyo may edad ka na, gaya ko, hindi pa huli. Huwag mamuhay gaya ng mga Pariseo. Piliin nating maging santo. Mamuhay ng banal at may pag-ibig ng lubos kay Jesus. Ibigay ang lahat sa Diyos. Itaas lagi ang pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ipasa mo, kaibigan, ang tawag na maging santo at huwag gumaya sa mga Pariseo. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, kamag-anak at mga kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless.